Oh, ito, may bago tayong project ngayon. Mio i 125. Alright. So, ang problema nito, hindi siya, tumatakbo naman siya, kaya lang namamatay. Ngayon, check tayo ng spark plug, okay naman siya. Bago yung spark plug pala nito. Pinabibili ko pa yung may-ari, pero bago pala. So, check tayo rito, okay naman siya, bago, nilinisan ko naman, nag-start siya. And then, may problema nga ito. Pag siya tumatakbo ng medyo mga ilang, ilang metro lang, namamatay na. So, baklas tayo ng throttle body. Yun. Ito, sa ilalim, yan. Babaklasin natin yan. So, lilinisan yan. Okay. Sala, baklas na. O, ayan, natanggal na natin siya. Tingnan nyo naman kung gaano siya karumi. Ayan siya. Siguro kung ilang taon itong motor nito, yun din ang taon na hindi siya nalilinisan, ang throttle body. So, ito yung ating throttle body. Yan. Babaklasin natin to. Yan. Hanggang dito. So, malamang grabe ng dumi nito at carbon. Tanggalin din natin to. Ito yung fuel injector niya. Ito. Yan. Bubunutin yan. Alright. O yan. Natanggal na natin. Tingnan nyo naman yung butas na yan kung gaano karumi. Alright. So, ito yung tinanggal natin. Ito yung throttle body niya. Ganda. <laughs> So, yan ang problema. Kaya yan ay namamatay. Sakit yan ng mga Mio i 125. Kapag ka masyadong madumi na yung kanyang throttle body. So, talagang mamamatayan. O, ayan, oh. Kita nyo naman, oh. O, diba? So, ganyan siya kadumi. O, diba, oh. O, ayan. O. Ayan siya. O. O, diba? Kaya ganyan na siya, namamatay na kapag tumatakbo. Tatakbo siya, pag mainit na masyado, mamamatay na yan. So, linisan natin. Ito yung ano niya. Ito yung fuel injector niya. Lilinisin din natin yan. Yan, tatanggalin natin mamaya. Ito yung fuel injector. Tapos ito naman yung throttle body. Ito na yung manifold. Yan. Alright. Ayan, oh. Kita nyo naman pag natutunaw, oh. Oh, ganyan ang itsura niya. Lalo na pagka yan ay natutunaw na. So, ganyan ka hirap ang makina kapag ka tumatakbo siya, barado. Lapit na. Talsik sa damit. Mahirap maglinis nito, baka matalsikan sa mata nitong panglinis. Tapos, ganyan, bababad.
Sobrang dumi kasi yung talsik ng gulong doon sa likuran, dito na sa makina tumatalsik. Kaya eto, napakaraming dumi sa labas. So kailangan matanggal yung carbon na yan. Ayusin mo. Okay. So ayan, oh. Ganyan siya kadumi. Yan yung nakuha natin dumi doon sa throttle body niya. Tingnan nyo, ang lapot, oh. Parang pusit. <laughs> Ayan, oh. So ganyan siya kadumi. Ngayon, eto naman na siya. Malinis na. So ganyan siya dapat. Ganyan sa kalinis. Ayan, oh. Ayan na siya. So para okay yung kanyang takbo. So patutuyuin pa natin yan. Tapos ito yung isa sa manifold niya. Malinis na rin. O, di ba? Napakaganda na. Dapat ganyan siya kalinis. Alright? So patutuyuin natin yan. Okay, dyan lang muna natin. Ito na. Naikabit na natin yung ating throttle body. Nalinisan na rin lahat. So higpitan natin to para matesting natin kung motor ba ito o bisikleta. <laughs> Ayan, okay na yan. Higpitan natin na maayos para hindi siya matanggal sa vibration. Alright. So okay na yan. Nakakabit na yung cable niya. Nahigpitan na rin natin dito. Naikabit na itong sa ano natin, sa injection. Fuel injector pala. So okay na yan. Nakakabit na rin yung dito sa TVS niya. So higpitan natin tong air cleaner. Tapos mag-testing tayo, ha? Okay na. So yan, hindi na siya namamatay. Okay na yung kanyang minor. Kanina napakataas ng minor niya. Ngayon, ito yung nagka-problema, isa pa. Napabayaan, hindi nalinisan, napakaraming dumi. Ngayon, okay na siya. Kaya siya namamatay, napakarami ng dumi rito at napakarami na ng carbon dito sa throttle body. Yan. Itong kanyang Fuel injector, ito, medyo napabayaan, hindi na nalinisan. Tapos ito, hindi rin nalinisan, so okay na. Kaya ngayon, hindi na siya namamatay. Tsaka yung minor niya, okay na. So, ayan. Natin. O, diba? Okay. Success yung ating ginawa. Mio i 125. Alright. So, balik na natin yung pairings para maibigay na natin ito sa may-ari. Okay? So, ayun. Okay na yung pagkagawa natin. Hindi na siya namamatay. Good shot na.